Hello guys, good morning. Good morning sa inyong lahat. Uh, luto, tayo guys ng adobong uh, posit. Hmm. Posit naman guys ang ating pagtitripan ngayon. this guys sudah tadi sebuah ya guys bawang at kamatis Ayan guys. Lagay okay, natin po siya guys. Ayan. Ayan. Okay guys, magyan ating paminta guys, titimpla na natin. Magyan natin ng oyster sauce. Okay, magyan natin ng soka. Op. Okay. Magyan na rin natin ng tuyo guys. Ako, okay konti lang. Yan. So, i-mix lang natin yan. Kain natin yan, guys, na matuyo. Yung pinakasabaw niya. Okay, so guys, takpan muna natin. 2 to 3 minutes. Okay guys, buksan natin guys. ano okay na ito guys. Dali lang naman yung positive. Ayos. Nice.